Idol Sir na Raffy Tulfo. Maawa po kayo sa tao na ito. Nakakaawa po talaga siya. Pag napapadpad po siya dito sa tindahan ko, pinakakain ko po siya. Gusto ko po siya paliguin niya eh. May sakit po siya. Isa po siyang PWD. Bingi po siya, tapos may problema din po siya sa kanyang kamay.
Eh, saan ka lang natutulog?
Saan?
Ah, kahit saan. Gusto mo maligo, bukas pumunta ka. Ah, sa tabi-tabi. Gusto mo maligo, bukas pumunta ka dito, maligo ka sa... Meron kasi dyan gripo sa labas ng bahay ng anak ko. Gusto mo maligo, bigyan kitang ano, damit bukas tsaka short. Gusto mo maligo? Bukas? Gusto mo magpagupit? Kuya? Gusto mo magpagupit? Para makapagpagupit ka, maligo ka muna tapos bigyan kita bukas damit. Ha? Ah, wala ka ng pandinig. Kabila.
Magkano po yung ano to? Yung
So, nanghihingi po ng tulong si Kuya. Hirap po siya magsalita. Hingi po siya ng tulong. Ito lang po yung ano niya. Oh. Lagi ko lang po siya ditong pinapakain. Gusto niya pong humingi sa inyo ng tulong si Raffy. Kuya, yun po si Kuya guys, oh, kumakain. Ayaw niya po kasi dito sa anong pwesto. Ay, gusto niya po diyan. Yan, kasi nakakaupo daw siya ng maayos. Yan, binigyan ko rin siya ng pagkain ulit. Istorbo itong mga tricycle. Parang siya si Papa Jesus, no?
Basta lagi po yan dito, pinapakain ko yan. Pag napapadaan po yan dito, binibigyan ko yan ng mga pagkain, pinababaunan ko pa. Sabi ko nga, kung gusto niya maligo, paliliguin ko. Tsaka bigyan ko siya ng damit. Binigyan ko siya ng damit, ayan na yun. Puting-puti yan ang nakaraan. Ngayon, ayun na. Bigyan ko siya ng biskwit para habang naglalakad siya, may babaunin siya. Tapos, tukninin. Diyan. Itong damit siya ka short ay bibigay natin kay kuya. Tara, pagkatapos na si kuya kumain, pinakain ko na. So, ayun siya nakaupo. Oh. Kuya, oh. Kuya. Tapos ka na kumain? Bihis mo yan, ha?